Naririnig nyo ba yung narinig ko? Parang may pumuputok. Parang doon banda. Ano kaya yon? Daanan natin. Tara, punta natin doon banda oh. Parang may naputok. Pumuputok. Ganyan daw. Yun, ang dami oh.
Ayun.
Meron din pala doon ah.
Ayaw, sabi sa amo ko yun.
Ah.
Few moments later.
Tayo. Yan, putukan mo. Liparan eh oh. <laughs> Madami pala oh. Ayun oh. Pag naputukan yan, naliparan. Yan yan, tatay. Yan tayo na naman, andyan na naman sa likod mo. Ayan oh. Ayan na naman oh. Yan, daming ano, ibong maya. Ayun, liparan. Ayan, lumapit sa'yo. Yan, yan. <laughs> Ayun oh, dami oh. Yung mga ibon ayun oh. Guys, napahinto ako rito dahil nagpaputok si tatay. Ano. Mga ibon. Maya. Kinakain pala yung ano, kinakain yung palay. Tayo dito sa kabila. Tayo dito.
Ay, Jesus, ang dami oh. Ang dami. Hindi nakita. Tay, layo mo na. Andito, madami. Dito oh. Sus, kadami yan. Na, dumapo na doon, ang dami oh. Doon oh. Oh. Yan doon siya sa malayo oh. Tay! Doon oh. Ayan, dami dito. Ayan oh. Ayan oh. Da dinaya ka. <laughs> Paputok nga ako. Tay, pasampol nga ako, ganon.
Oh, sampula mo raw.
Sampol nga tayo. <laughs> Sasampol tayo. Kalabitin ba yan?
Ha?
Paano ba yan?
Ganyan, yan.
Ay, ganon lang, ibaba.
No.
Sige, sige, patingin. Ah, ayun oh, dami. Ayun oh, ah, hindi pa rin. Sige tay, kargahan mo nga tay. Ako mag ganon.
Baba rin.
Puputok tayo. Tingnan natin kung matakot sa atin. <laughs> Di ba tayo hulihin yan, tay? Ay, pang-ibon naman eh, no?
Actually.
Ah, hindi. Kasi pang ano ng bugaw eh, oh. Sige tay, paano yun? Eh, ganon lang, pababa. Ah, sige. Iharap mo sa akin tayo. Ganyan lang, ganyan, yan. Pag ganon.
Oh, papaganto. Paganto.
Ah, pag ganon. Ah, harap mo yan. Harap mo yan, yan. Pag ganyan daw.
Ayun, nandito. Ang dami oh.
Ayun.
Meron din pala doon ah.
Ayaw, dapat sa amo ko yun.
Ah. Yun oh, dami oh. Ay, ayaw.
Ayaw, balik.
Ayaw umalis. Andun pa rin.
Pupuntahan niyo po na rin.
<laughs>
<laughs>
Sige tayo, thank you.